Formal nang nilagdaan ng COMELEC ang kontrata sa pagitan ng kumpanyang MIRU System para sa gagamiting automated election system sa twenty twenty-five midterm elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Matapos ang mahabang proseso sa bidding at procurement, selyado na ang kontrata sa pagitan ng Comelec at MIRU Systems Company Limited para sa gagamiting makina at election paraphernalia sa twenty twenty-five national at local elections. Sa halagang seventeen point nine billion pesos, uupahan ng Comelec sa South Korean company na Miru ang one hundred ten thousand na vote counting machines, libo-libong ballot boxes, kasama na rin ang pag-iimprenta ng mga balota para sa eleksyon.
We expected an at least two, two weeks of a, a heated debate and negotiation as far as this contract is concerned. All the exact wordings, phrases, statements, and even including all the paragraphs in the contracts and the provisions of the contracts were accepted in toto by MIRU System.
Pero kahit pirmado na ang kontrata, may ilan pa ring duda sa kakayanan ng Miru sa pagbibigay ng election fast-track system, lalo na't una nang nagka-issue sa isinagawang eleksyon sa Iraq at Congo noong twenty sixteen. Pero sa gitna ng pirmahan, Miru na mismo ang sumagot sa issue. Sabi ng kumpanya, simple lang, fake news ang lahat ng ipinapakalat ng mga natalo sa eleksyon sa mga nabanggit na bansa.
Uh, there are many, many uh, rumors that are coming out of the news that are, that are not facts, that are just based on rumors.
Kinatigan naman ng Comelec ang Miru. Sabi pa ng komisyon, ipinangako ng Miru ang absolute transparency at handang mag-source code review para masubukan ang kanilang sistema.
MIRU System, uh, kaya sa usapan kanina bago tayo nagpirmahan, ay sinasabi nila, pumapayag sila, bahala kayo. Nasa inyo ang diskresyon. Basta sa kanila, willing silang i-gamble, willing silang i- uh, ilagay yon publicly, yung mismong source code, upang matest ng kahit na sino. First time po yun na may ganun klase na offer.
Pero nagbabala pa rin ang Comelec. Sinabihan mismo ni Comelec Chairman George Erwin Garcia ang kumpanya na may parusang habang buhay na pagkakakulong kung magkakaroon ng electoral sabotage sa Pilipinas. Kaya't dapat isnabin agad ng Miru ang sinumang manunuhol para makapandaya sa eleksyon.
So sabi ko sa kanila, ayaw ko pare-pares tayo makukulong dyan. At number two, sinabi ko rin sa kanila na madaming lalapit sa kanila, sa Filipino partners na politiko, partido, kung sino man, para sabihin na gawa ng paraan ng kanilang mga boto. At ini-emphasize, sinasabi ko sa kanila, Kung, sa, kung kaya mang gawin yan, huwag na huwag niyong gagawin. Not under the present leadership of this commission.
Sabi naman ng MIRU, hindi nila lolokohin ang mga Pilipino dahil may reputasyon silang inaalagaan at gusto nila itong panindigan.
We will stand firm on this issue. Uh, we could promise, we could guarantee that we'll be transparent all the way throughout the process. Uh, we will abide by the, the, the rules uh, of the Comelec, of this nation, of the Philippine nations. Uh, our, our goal also is to, to build up our company and to expand, and uh, we were looking for the future. So we will not do anything that will jeopardize our future.
Pirmado na ang kontrata, kaya't inaasahang maibibigay na sa MIRU ang notice to proceed para makagawa ng mga customized na automated counting machines sa South Korea. Natatagal ng anim na buwan. May kailangan pang baguhin sa mga makina buhat ng ipinresenta ito sa post-qualification test tulad ng mga segundo para sa checking ng boto, kamera na naka-install sa makina at iba pa. Tiniyak naman ng Comelec, isa sa publiko ang buong proseso hanggang sa eleksyon. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.